Per uh, investigation conducted by the uh, concerned Internal Affairs Office, wala, wala akong investigation report noon, but uh, what I
Personal na tiniyak ni N C R P O Chief Police Brigadier General Melencio Nartatez Junior ang zero-incident sa paparating ng mga aktibidad sa bansa. Una rito ang tuloy-tuloy na paghahanda ng P N P sa paparating na hosting ng Pilipinas sa Fiba World Cup ngayong darating na August twenty-five at magtatapos sa September thirty. Kasabay rin dito ang paghahanda ng pamahalaan sa pagbubukas ng pampublikong paaralan sa darating na August twenty-nine. Ayon kay General Nartatez, target ng kanyang liderato na hindi mabahiran ng irregularidad ang kanilang paghahanda para sa nasabing mga aktibidad na ito, gaya ng maayos na pagkakalatag ng seguridad sa katatapos lang na ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos Junior nitong buwan ng Hulyo at sa matagumpay na pagtatapos ng palarong pambansa.
dun sa action. Hopefully, just like uh, the Palarong Pambansa, we're in zero, zero uh, um, uh, crime have been committed against nung mga palarong pambansa athletes natin. And as well as uh, the uh, SONA, second SONA of P B B M last July twenty-four. Zero rin, zero incident at walang uh, gulo.
Muling iginiit ng liderato nito na wala sa kanyang administrasyon ang mga kaso ng pang-aabuso ng mga kapulisan nito. Kasabay ng pakiusap na hindi kultura ng mga pulis ang sumali sa mga maruruming sistema ng trabaho, lalo na sa paggamit ng kapangyarihan sa serbisyo. Babala ng general sa mga ito.
It is not uh, the culture or the behavior or yung uh, state of the police. That is not. Kukunti lang yan sila. Mauubos din natin yon.
Samantala, nauna nang sinabi ng P N P na nasa eleven thousand ang ipakakalat na P N P personnel sa buong bansa sa pagbubukas ng klase, habang mayroon ding mga police assistance desk na itatalaga sa malalapit na mga lugar kung saan magdaraos ang Fiba World Cup twenty twenty-three. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.